Good morning, good morning mga ka-Shake Girl. You know.
Good morning po!
So ako mag-i-intro kasi
Hindi mo ko singsing ko. <laughs> Mamaya.
<laughs> kasi ano, uh, siya naman yung sasamahan ko sa ano sa pagpapa-check up. So ngayon yung
So, we're now on our twenty weeks.
fifth twenty-one.
twenty-one weeks.
twenty-one weeks, so na five months na.
Exactly. Wednesday. Uh,
So kailangan niya ng uh, mag-report sa ah, mag-ano, magpunta sa
mag-report talaga. <laughs> Ah, may appointment ako ngayon.
mm
Chinat ako kahapon ni Cha. Di ba po, ano, B H W si Cha.
mm
Sabi niya, te, may turok ka daw bukas sa center.
So anti-tetanus, tetano.
Hindi, hindi siya anti-tetanus.
Hindi.
Ang tawag sa kanya ay tetanus toxoid.
Ayun, tetanus toxoid.
Ah, yun na rin. Parang gano'n. Ah, tetanus toxoid ang tawag sa kanya.
Mm. So ayun, uh, busy ang lahat, busy si yung mga sinamahan niya dati na buntis,
Oh, sabi, sabi ni Ann, oh, hindi kami makasama, te, noon kasi, oh, noon kasi kayo nagkasama sa amin.
<laughs> siya nagsasama. Eh si Monique naman busy din sa business niya.
Mm-mm, may ano nga eh, at saka may ubo-ubo si Nico.
Si Nico.
Hindi niya pin, hindi niya iniiwan.
Mm. Hindi nga namin ano masama-sama si Nico.
Mm.
Hindi nga napapapasok sa kwarto kasi nga bawal sa buntis sa mahawa na syempre bawal yan mag-inom ng gamot eh pagka nahawa.
Nakapa-check up naman, maagap naman yung mag-asawa na yun eh.
Mm. Kapag pa-check up na.
Tapos yun, ah, sabi ni midwife po noon, ni Ma'am Perla ng aming barangay, sabi niya, kapag mahina ang katawan mo, lalagnatin ka.
Mm. Mm.
Sana hindi ako lagnatin.
Naka ano siya ngayon, naka-leave.
Mm-mm, alib.
Half day. Kung kaya, i pasok siya.
Pasok kami ng hapon.
Mm. Pasok siya ng hapon.
Okay naman, maano naman ng schedule. Tsaka layo rin kasi ng babiyahin pa eh.
Oo, uh, thirty,
Pagdating mo doon, ilang oras na lang, tapos uwi na ulit.
parang thirty kilometers po.
<laughs>
Uh,
So sa mga bago po natin viewers, ang station ko po sa Manoot Elementary School ay thirty kilometers away dito.
mm-mm.
So currently, pinagdadrive niya ako, sinasamahan niya ako doon.
Mm-mm.
Doon siya nag-e-edit.
Mm-mm.
Maghapon din siya doon, tapos uwi kami ng hapon. Pagdating ng hapon, higa, tapos yung nilalagyan ng unan sa puwet. Turo ng midwife, lalo na daw kung sisiksik si baby. Pero madalas naman hindi, hindi siya sumisiksik, pero ginagawa ko pa rin. Yeah.
Doon na rin ako nagluluto.
Tingnan mo, papakita mo muna yung baby bump natin. Ayan na siya.
Natin?
Ito pala.
Yan, uh, natin. Yan, uh, opo, tumaba po ako dahil ano, wala, hindi po ako nakakapag-gym. Do, yung diet ko rin ay mm, malapit na, uh, ano lang, uh, hinihintay ko lang yung ganda ng panahon kasi madalas po doon umuulan.
Oh, magtatakbo-takbo na siya doon. Ayun, dali. Oh, <laughs> bundok kasi.
Bundok, bundok, bundok po kasi. Pero Hindi ko naman ipapromise na kailangan ko magpapayat din kasi. So, ano, basta, basta healthy.
<laughs> Merong anuhan si Bibi dito, merong unan si Bibi dito.
May, may ano na, mayroon ng, pagka nilagay dito si baby, may isang kala na, hindi na kailangan na ng ano, ng ano ba yun, mga strap-strap, baby carrier, ganun.
Oo. Oo.
Oh, may carrier na oh.
<laughs>
Natural yan. Pero syempre, mas piliin pa rin natin mag- maging healthy.
Mm. So, ayan po, samahan niyo kami sa aming journey. First time, mom.
Mm-mm.
Tapos, first time din magpaturok ng ganun. Eh, hindi ko alam eh kung anti-tetanus yun or tetanus toxoid. Hindi. Sinearch ko kagabi, hindi ko naman binasa totally. <laughs> Basta for pregnant talaga siya, to protect the mother daw.
Mm-mm.
And indirect protect the baby. Ganun.
So yun po, ba- bali next week, next week nga ba? O next week, uh, scheduled niya rin for C A S para sa makita namin yung mga organs ni baby kung okay ba, complete, and hoping na complete po.
Mm. Mm-mm. Complete. Hoping and praying.
Hmm. And syempre, isab-, sabay, actually last week pwede na namin ano, uh, magpa-ultrasound for gender. Yon, yung gender.
Pero tama na yung isa lang na ultrasound.
Mm-mm. Mm-mm. Isahan na lang, bali, bali sinabay na, papasabay na namin dun sa C A S, sa C A S na tinatawag na yon.
Tsaka mga iba pang laboratory.
Mm. Tapos may laboratory din siya noon ng time na yon. Isahan na lang para isang leave na lang. Or Sabado naman natin gagawin yun, no?
Sabado. Buti na lang nga mayroong Sabado.
Mm-mm. Ayun.
And then next na yun, ah, gender reveal.
Yun, gender reveal.
Parang di naman talaga necessary o kinakailangan magpa-gender-gender reveal.
Mm-mm. Mm-mm.
Parang katuwaan na rin ng pamilya. Yung parang igagather mo sila. O, ayan na, ito na, may ano na.
Sama-sama. So watch out, syempre, da, uh, uuwi sila Nanay Bioli at Tatay Danilo ulit.
Meron. <laughs>
At kasama yung mga kapatid ko. Hopefully na yung asawa kasi ng kuya ko is buntis din.
May isa kaming buntis doon.
So check up niya mamaya yata or this, this week, malaman kung, um, kung pwede siyang bumiyahe.
Oo, si Ate, Ate Ja. Malaman kung pwede siyang bumiyahe. Pag hindi, edi iwan muna si Ate Ja.
Tapos si Jessica, sure na yon sasama. Basta kailangan niya lang ng weekends daw. Oh, weekends naman talaga.
Okay. So, lakad muna tayo.
So yun, biyahe na muna tayo.
Punta tayong center. Andun si Cha, naghihintay sa atin.
Mm. So yun, yun po. Ako na lang muna sasama sa kanya kasi walang makakasama sa kanya.
Ikaw naman talaga ang dapat sumama.
Oo nga. Wala, wala naman akong magagawa.
<laughs>
At obligasyon ko yun at responsibilidad ko.
Oo, ikaw naman talaga. Tara na!
Ano? Ha?
Teka lang, may inumin ako isang gamot.
Seatbelt on.
Ang vitamins. Apat ang iniinom ko po ngayon. Recommended ng aking O B.
O B.
Yung calcium, doon ako, <sighs> laki-laki. Pero malambot lang naman siya. Pero malaki kasi.
Pwede, pwede, sabi ko nga sa kanya, parang sugar coated, gano'n.
Tas hindi siya coated. Ano nga tawag doon? Hindi nga siya coated eh. Kaya nga hirap eh. Di ba yung isa ko malaki, pero madulas.
Madulas.
Coated kasi siya.
Oo.
Pag ginanon mo, dire-diretso lang. Araw yung calcium talaga sa mga mommies out there.
Ang ginag
Alam nyo yan yung struggle sa calcium.
ang ginawa ko, pinagawa ko sa kanya, pinahati ko.
<laughs> Dalawang inom.
Isa muna, tapos mga after thirty seconds, one minute, inumin niya ulit. Yan. <laughs> Tiis lang, kailangan talaga.
Sa gabi naman, yung mga ano natin, uh, iron, ganyan.
Mm-mm.
Yan, ito na po kami. Parang wala namang pila sa labas.
Wala nga siguro yun.
Pero baka sa loob marami.
Yun lang ah. Sagad natin ah. Wala, parang wala.
Parang wala nga, wala rin mga sasakyan eh.
Nice. Yan po ang kinagandahan sa ano, sa ganito. O, syempre, nakalibre na tayo ng toro.
Ano? Huwag mo na ilampas para hindi mainit. Ba, i-atras mo.
Yan.
Yan. Hindi talagang meron naman talaga sa mga center. Kahit saan meron.
Mm, sa mga center nga. Hindi, pero kaso kung pagka private, 'di ba?
Oo.
So magkano rin naman yung matitipid mo kung sa center ka mo.
Mm. Pero yung O B namin, sabi niya naman, sabi ko, ah, Dra, ano po, sabi po ng midwife namin na next month nga daw po ay ano ko na.
Mm. Mm.
Sabi niya, oh, okay yun, ganun talaga. Sabi niya, okay naman.
Mm. Makatipid pa nga daw kasi nga libre nga din.
Ilong check.
Naman check.
Normal ilong po ito. Hindi, hindi pa siya lumaki. Ito, medyo napupuyat na tayo. <laughs> Roy, lumiit.
Lumiit nga. Lumiit yung dito.
<laughs> Kasi pag sa ano po, diba, nagtatawa na kami pag sa probinsya ka po.
<laughs>
Ah, kapag lumaki ang ilong, umitim ang leeg, lalaki yan.
Lalaki.
Yun, nauuna na yung gender reveal.
Pero ang sinasabi naman ay para naman sa iba is nag-uumpisa yon sa ano, third trimester.
Nasa second pa lang naman po ako.
Mm, second pa lang naman siya.
Hindi pa natin ma-check kung sa ilong kung lalaki o babae.
<laughs>
Hindi sabi blooming. Pero ito to talaga, mahilig po ako mag-ayos ngayon.
Mm.
So, gusto ko mag-ayos-ayos, mag-arte-arte, gano'n.
Ah, hindi, sabihin ko na lang din ulit, no.
Mm.
Kaya siguro yung form ng mukha niya ay medyo nagbabago, nag-iiba.
Bago.
Pagka nagpapa-adjust po kasi siya ng ipin, nagbabago din talaga yung form ng mukha niya.
Ngayon nga, matindi na naman yung adjustment.
Mm.
Eh.
Mm.
Naka-rubber na yan.
So yun, ah, yun yung napapansin ko, ko na kada adjust niya.
Doc Mai at Ate T ng May Clinic.
Mm, hello po. Yun, napapansin ko yun na kada adjust ng braces niya, nag-iiba ang mukha niya.
Nag-iiba ang face, <laughs> ang feature ng face.
Yun.
Siguro dahil nasa ngipin talaga.
Mm.
Ito naman, eh kasi lagi tayong left side, kaya talagang saggy na siya.
Aro, Carter, te, kadami napansin gid ay.
Pero dati ito ang sagi eh.
Ay kasi nga, makanan ako.
Oo.
Ay ngayon, kaliwa na ang mas lamang dahil di ba mas pinaka-safe daw na position while sleeping ay naka pakaliwa.
Left side.
Ayan. So, ganyan. May ganyan na ako. Okay lang, uh, papansin ko lang ba?
Hindi yan, baka sa baka ka ako sa ano lang yan, sa brace.
Very minimal na pagbabago lang.
Kaya nag
Hindi, yung ganyan yan talaga paghiga mo na nakaganyan.
mm, sa akin pag noon kasi lagi ako nakagano.
Mm-hmm.
<laughs>
Ito na po kami, papaalam lang kami kung pwede, kung hindi, edi hindi na po kami mag-vlog sa loob. Paano yun? Hindi rin pala natin naipakita, ano?
At least nasabi natin na, nasabi natin na makapagturo ka, tuturo ka.
<laughs> Chika-chika lang. Mm, salamat po sa panonood. Kahit chika-chika lang.
<laughs> So, hindi, may karugtong pa to mamaya.
O, sige, tara na.
Ayan.
Oo, tara na.
Chichikain natin si Cha.
Siya, kung nandyan siya. Yung pangalan, te. Wala na kaya ako ngayon.
fifty-eight.
Ikaw na.
fifty-eight yan, fifty-eight siya.
Ano yun? Dito na. Atalet, patimbang.
Timbang.
Feeling ko mga fifty-eight na talaga. Opo.
Ano naman?
Sige umaga po.
Sige lang po. Siya lang.
Okay lang po ba?
Teka lang, ma'am. Tingnan ko kung balance kung balance. Oo, oh, mataas bumalik sa laki na nakaraan.
Ha? Parang fifty-seven na po.
fifty-seven point five kaya yata.
Ayan, fifty-eight point
Tama sa school, ganun din. Ah, ganito rin yung aming detector.
Wala man pila.
Meron sa loob.
Meron sa loob. <laughs>
Nauna ka na ka doon sa loob.
Mm.
Good news, okay ang posisyon ni baby ayon kay Ma'am Perla. Tapos ang lakas ng niya kanina ng heart niya. Ano ko lang, one hundred ten over ninety. Medyo mataas.
Mababa. Ah, mababa.
Baka daw.
Ay, taas pala.
Posibleng sa Yan po.
Yung over.
Yan na! Ay. <laughs>
Oh, man yan.
Last, ano po, ano, namigat? Na nilagnat? Last ano po?
Last na tinurukan ko kaya.
Wala po, first time po yan. First time. Ah, not sure kung mabigat, pero kaya naman.
Okay.
Sakit.
Kagat lang ng langgam. <laughs> Kasi, kasi,
Dos kagat na nga lang.
<laughs>
Ah, yan.
Lumipat na nga, te, no? <laughs> Lumipat na nga ako sa gilid.
Thirty-six
Lugi kayo sa akin, sabi ni Mama.
<laughs>
Pero ito sila.
Okay.
Hi! Lugi kayo sa amin.
Okay. <laughs> Baliw.
Hindi, ano, pitikan din ko lang paglabas ko. Okay lang sa kanila po.
Bibigyan na natin yung calcium natin, ma'am.
Tawa tingin si ano ay si Charlene.
Sige po.
Sabi ni Charlene.
Joy, nampa ka ba ng hangin?
May time naman po yan, ano.
Ang saya-saya mo eh.
Kasi sa ano ko siya iniinom sa hapon.
Hindi ka nakasama.
Okay lang po.
Kasi po apat po yung
Ah, ah.
Sama ba no?
iniinom ko.
Ah, ah.
Pinahapon ko siya.
Sabi, sabi ni Charlene, lagi na ako dyan.
Ay, di po, okay lang.
<laughs>
Okay lang po yan. Ah, pero kung halimbawa yung ferrous sulfate, pagka-araw niyo iniinom, hindi kayo nakakatulog, lipat niyo na lang sa hapon. Kasi meron ganun epekto. Yung pag pero sa umaga, nakakatulog, pagdating ng hapon, hindi na makatulog. So, ang gawin niyo lang, i-add ano niyo na lang, lipat niyo na lang sa gabi.
Sa gabi po. So far, okay po yung gabi na nga mga po iniinom.
Ayun na po. So,
Sarap ang tulog ko kagabi, na-skip ko nga yung kaya puyat-puyat talaga ako. <laughs>
kaya siguro medyo tumaas yung ano, ma'am.
Ginising ko pa. Ginising pa kita nun ah. Para mag-inom ah.
Oo, na mag-inom. Kaso, anong oras na?
Ah, kaya medyo tumaas yung ninety kasi.
Sana sa puyat lang po.
So, ano na lang, yung kanin na lang ang medyo, medyo bawasan.
Bawasan.
Konti lang.
Okay po.
Hmm. Pagka tanghali naman po, black rice na ang ini kinakain niya.
Okay naman po yun.
Siya po ang aking ano, dietitian.
<laughs>
Hmm.
Kailangan may mga ano. Wala naman pong pagkain na ano po yan.
Wala po. Wala pong bawal. Wala po. Lahat po pwedeng kainin.
Ah, sige po. Thank you.
Huwag lang yung matataba siya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yung alam na rin.
Yung sunod, ma'am.
Si ano?
Ako po. Ako po. <laughs>
<laughs> Cheryl.
Cheryl, ma'am.
Ah, ah.
Cheryl Linkado.
Salamat po. Ito na po
Cheryl Linkado, Jun.
Ayun si Shi.
kami.
Sherilyn Cado!
Ciao! Ito na kami, ciao.
Sherilyn Cado!
Ano? Basta.
So, sana yung puyat lang talaga yung ninety doon sa aking B P.
Mm.
Mataas nga kasi. Pero yung last time ko, sabi niya, baba naman ni mami, sabi ni mami.
Mm.
Kasi ano lang siya, parang ninety sixty.
Oo.
Oo. Pero puyat nga rin talaga ako talaga kagabi. As in, katagal nung time na interval bago ako nakatulog ulit nung nagising ako. Sobrang aga man kasi namin natulog. Mga,
Mm. nine thirty? Ay, ten. Ay.
hindi, pagkagaling lang natin ng shop yun eh.
Pa Ay, oo. Sa bagay kasi ten, hindi na ako nakareply kay Ate Rox.
Mm-mm.
Eh. May tinatanong siya eh.
Oo. Sobrang aga. So, hindi ako nakainom nung gamot ko sa gabi na iron.
ten ya, ten yata, yun yung ginigising kita.
Ginising mo ako na mag-inom. Kaso hindi ako nakabangon.
Mm, tapos ako naka, tapos ako nakatulog naman na ako noon.
Mm, nakabangon ako ng ten thirty, yun na, twelve na ako.
Mm.
Ano yung nag-a-alarm yung phone ko ng twelve, tapos naririnig ko si Monique at si Ipeng.
Mm.
Ganun, tapos, uy, twelve na to, ah, gising pa sila. Tapos yun, ang tagal-tagal ko nakatulog, kaya talaga yan, mataas ang B P ko, pero dapat daw i-monitor.
<laughs>
Yun. Not so mataas naman ha. Baka mag-worry ka. Hindi.
Hindi.
Ano lang, ah, baka medyo mataas compare sa last baby ko. Pero hindi ganun kataas. Kailangan lang rin i-monitor. Namimigat. Pero hindi naman yan ang pangsulat ko. Okay lang yan.
Mm. Ang dominant niya naman is kanan.
Ito naman. Ano. Naku, ako yung baby book ko. Ay, pregnant. Ano yun? Nakuha.
Pregnancy record book.
Oh, happy baby. Healthy buntis.
Yon.
Happy baby ko.
Um, buti nauna siya sa pila.
Sa turok. Oo.
Sa turok.
Kunti lang yun, no?
Hindi, yung pagdating nat- namin, kakarating lang din ng iba.
Dumating na rin yung iba.
So, talaga siya nauna.
Oo. Tapos bata kasi yung iba doon.
Mm.
Mga baby. Mga ano.
So, ibang pila po yun pag uh, sa baby naman na. Next week, si Dylan naman po ang tuturukan dito sa center.
Oo. Sana okay na yung mga ano, mga, ano tawag doon?
Mm. Mga,
Yung kakaubusan ngayon eh. Ng panturo.
ah, okay. Pero ano naman yan, pagka naka-schedule, meron na, meron na sila.
No, meron talaga. May bilang na ibinababa dito sa center.
Mm. Mm.
Salamat po sa Mangarin Center, Health Center, sa pamumuno ni Ma'am Perla.
Uh, thank you po. Oo.
Thank you, ma'am.
Naalala ko yung presyo nung ano nung tinuro, nagturo. Tinurukan ako nung March ng anti-tetano. Apat yun, four shot sa, sa akin eh. Siguro nasa around four, five K din yung binayaran ko. So, laking menos, 'di ba?
Ito first ko pa lang.
Kung meron po, hindi, hindi naman sa ano, 'di ba? Hindi naman sa wag na tayo mag-inarte, doon na tayo sa libre na.
Oo. Maganda rin talaga may ano sa
Mm. Tsaka kaila, mas maganda rin kasi na meron kang record sa center ninyo.
Ay, kinukwento pala ni ma'am.
Mm.
Ang tagal kami nag-usap eh, di ba bago ka pumasok?
Pumasok. Mm.
Kinukwento ni ma'am, sabi niya, minsan hindi mo nararamdaman, no? Sabi niya. Kasi nagbabago yung kanyang posisyon.
Mm.
Kumbaga gumagalaw-galaw pa siya.
Mm.
Tapos pinakita niya sa akin yung picture ng five months.
Mm.
Sabi niya, halos ano na lang yan. Lungs na lang ang dinedevelop dyan. Yung mga labas niya, ano na, oh, halos complete na talaga.
Mm. Complete, complete na. Mm.
Maliliit pero complete.
Mm.
Kasi sabi niya, mararamdaman mo na yan. Mas, mas naging visible siya, ganyan. Ganyan yung kwentuhan namin.
Mm.
Sabi, opo, kahapon po, hindi ko masyado naramdaman kasi guma-, ah, maano pa rin siya ng posisyon. Pero base doon sa mga pag-ano ni ma'am, naka, oo, nakapa niya naman na hindi siya breech.
Pagkapa. Mm.
Yung dito ang ulo, tas doon yung paa.
Mm.
Kaya, okay siya. Normal siya.
Mm.
Salamat po. Sana ay okay talaga.
Ang normal talaga, ang ulo.
Nasa baba. Mm.
Mm. So ako po, pin- ay ulitin ko lang po ulit.
Pero bakit yun? Parang nararamdaman ko na yung pantog ko malang masipa. Siguro nauumpog.
Baka yung ulo niya yan, oo, ganun.
Oo, nauumpog. Siguro pag sumipang ganun, Oo nga, no?
Ako nga iniisip ko paano ako nadukot eh.
Kasi baliktad ka.
Oo, kasi ano, una una daw talaga yung puwet.
Mm-mm.
Tapos ano, may pina so, tapos sinungkit lang daw yung paa.
Suhi.
Pa, sinungkit daw ang paa ko para mali, mailabas daw ako.
Mm.
Yun.
Okay, nakakatuwa. Kasi sabi ko talaga, oo nga po, mas ramdam na ramdam ko na siya. Tapos yung, ayan, nararamdaman ko nga ngayon eh. Dito. First time niya na maramdaman ng kailangan, ang ngiti niya talaga. Ay, nakwento na ba natin yon?
Ata, oo.
Oo. Si Chao. Bakit, girl?
Tepeng, mag-alis ka pa ba agad?
Hintay namin si ano?
Papa, ano ka man Teo, pa interview?
Ah.
Para sa buntis.
Ay. O di sige, mas
Para sa ano lang, record lang.
Oo, meron ka pa.
oh, sige.
Yung dalang dalagita dyan.
Ah, o sige. Dito lang, pwede na sa kubo.
Hindi na sa labas, pwede naman sa labas.
Oo, sige, sige.
Kaya naintay pa rin kasi yung si Cheryl, yung isang kasama niya rin sa amin, si Abigail.
Ay, nawa ako eh, kasi naglakad lang.
Naglakad lang siya dalawa.
Wala man lang na anong tricycle.
No.
Isabay natin pag paano.
Eight months pa naman. Pero masasabay kaya namin, hindi.
Okay na yung isa, magpasok na din yung isa. Na-interview na silang dalawa eh.
Mm.
Oh, chikahin mo, magsabay na kayo hanggang doon man lang sa kanto.
Okay.
Diyos ko, kalalayo ng ginalakad.
Kaya nga, pero ang init.
Hmm.
Kaya nga.
Sabihin ko, te ha.
Mm-mm.
Sige.
So, pagbigyan naman natin, ano lang naman yun.
Study. Case study, no?
Parang, okay lang.
Mm.
Hindi naman tayo alis agad.
Mm.
Nabol tayo ni Cha. <laughs> Tsaka parang naisip ko kasi, yung dati po kasi, bago si Cha, yun yung kasambahay namin, si She. Tapos nung narinig ko kayo, naglakad lang kayo. Naglakad lang daw.
Mm.
Ay, Diyos mio, napakalayo po. Halos dun kila Cha, ang bahay nila.
Kung siya, doon nga, doon nga mismo talaga.
Tapos eight months siya, pero ang tibay, no? Katuwa rin yung mga ganun tayo. Sobrang careful na careful. Hindi nagalakad-lakad masyado. Hindi naghahagdan na, wow, sila kalayo-layo ng nilakad. Iba-iba rin talaga ang pagbubuntis. Minsan inarte lang din siguro itong akin. Pero hindi kasi na, syempre naunahan tayo ng merong something nung una. Kaya,
Hindi, pero meron talagang time na inarte lang din talaga.
oo. Pero yun. Pero sa school naman tayo, namalako lang tayo, ano, ano, ano. Pero yung maglakad ng ganun kalayo, tapos ganito kainit, alas nuwebe.
Mm. Oo.
O di kanina mga eight thirty yun.
Nine. Oo. Or eight sila naglakad eh.
Hmm, kalayo, no?
Mm. Sige.
Malayo talaga, sabay mo nga mamaya hanggang sa kanto man lang doon, palabas doon. So, ayan, kasama na namin si Shay, hatid namin. Nang saglit lang naman. Liit ng tiyan ni Shay, oh!
Mas malaki pa kamo yung akin nga.
Oh! So, malaki pang tiyan mo.
Oh.
Tapos, eight months na po yung kanya. Naku, ang dali lang mga anak nito. Ilang iri lang yan, Shay, no? Pero talaga dati, mabilis ka lang mga anak.
Mabilis na yung mga anak.
Mm. Kaya nga.
Pang ilan na yan, Che?
Pang-apat na to.
Apat na.
Oh, sana Habol.
<laughs> Pang isa ka pa lang.
Para may, para may kalaro eh.
Hmm.
Kahirap wala kalaro, no?
Oo.
Oo. Malaki na yung isa mo. Sino nga yun? Yung ginasama-sama mo?
Yung panganay ko.
Mm. Ano nga ang pangalan niya?
Anak yun ah, grade si John Ray.
Ah, oh, John Ray. Ano? Ilang grade na?
Grade one na yun.
Saan siya nag-aaral? Sa Antipolo?
Santiago.
Oo, doon mas malapit eh, no? So, yan. Nung nandun kasi siya sa amin, parang four years old lang yung three.
Aban, paano? Apat yata yun.
Oo, apat na rin nga pala. Kasi two years ago. Magto three years ago. Grade one na siya ngayon. Ah, kailan lang ah. Oh, may meron ng kasunod pang apat na.
Pangapat na?
Mm-mm. Uy, hindi naman yun ah. Mayroon na rin naman yung kasunod doon si John Ray.
Oo.
<laughs>
Yun yung pangatlo.
Mm-mm. Hindi, si John Ray panganay. Yung sinasama niya doon dati. Okay, so ayan na po. Okay naman. Mabigat lang konti. Pero wala namang problema. Mamaya pahinga rin akong tulog. Makapasok pa kami. Makapasok pa tayo, no? Aga pa.
Pin, depende. <laughs> So kahapon lang po itong ano na to, vlog na to, ayan, mapapanood nyo na ngayon.
Mm-mm. Upload na agad bukas. Uh, Wednesday.
Kasi dire-diretso lang naman yung salita.
Naka-leave naman ako. Pero kasi meron kasi kaming sports meet.
Mm.
So, mamayang hapon, start na ng laro. Ang sports meet po kasi ngayon, ang style, ginagawa tuwing hapon para hindi makaistorbo ng klase. Yung after ng pinakahuling klase ng hapon. Ganon din yun kila Ja eh, diba?
Mm.
Nag-sports meet din sila.
Oh, dami papaitan oh, sa daan.
<laughs> Saan ang papaitan? Ay, gumilid na.
Ayan oh.
Ayan sila. Oh, mga baby pa man yan.
Oo nga, baby pa. Mga ilang months pa lang yan.
Oh, daw, galaway-laway ka pa.
<laughs> Pare, kamis din ang kambing eh.
Oh, daw, galaway-laway ka pa. <laughs>
Kamis ang karne, kamo.
Ang ganda ng karne ng kambing, ano?
Mm, ano yan eh.
Healthy.
Uh, grass lang yan kasi ang herbivores.
Be, ang mga ano sila eh, uh, herby.
Tama ba?
Mm, grass lang talaga yung kambing.
So, yun.
Ganda ang kanyang meat, walang ano. So, dapat, uh, wag na tayo mag-rin magkain ng ano.
Uh,
Dapat grass lang rin tayo.
abang bagay.
Para wala tayong taba.
<laughs>
Oy, sa ang ano sa akin ni Ma'am Perla, more gulay, more fruits, no, ano na, less na ang rice.
Rice. Pero magbago yan sa ano, sa third trimester.
Oo.
Uh, mas ano ka na, uh, ewan lang ha kung totoo. Yung sa iba kasi sabi, sinasabi pagka third trimester, more meat, gano'n.
Oo, yung sugar lang naman talaga iniiwasan eh.
Mm.
Anyway, hindi naman po ako mahilig sa mga any, ano, sugary products, mga dairy products, hindi mahilig sa ano ba? Sa mga ano, mga binibake.
Mga ganyan, hindi ako mahilig sa mga cakes, mga cupcakes. Ang huling kain ko lang ng cakes yung bigay ni, ano, bigay ni Ninang Lynn, pa Teacher's Day. Yun lang. And then, si Justin merong, ano yun? Ang tawag niya doon? Yung matamis na, ano, hindi, hindi ba na, yung gabi, yung kinain natin ng gabi.
Parang banana bread. Ay. Biscocho, biscot.
Binigyan niya na ako ng konti. <laughs> Konti lang.
Parang biscocho Grahams na ano.
Oh, ay, kagabi pala, nag-ano ka.
Yung isang ano.
Nag-float ka.
Oh,
Nakahigop ako.
Kay Kuya Roy na lang, kuya.
nag-coke.
Ha?
Baba, kay Kuya Roy.
Ay, kay Kuya Roy ka.
Kay Kuya Roy na lang.
Gusto mo doon? Oh, sige.
Gabi lang kay.
Pauwi na rin naman kami. Sakto lang. Doon na rin tayo talaga bababa. Okay, so salamat po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat po. Kahit na chika-chika lang. Uh, journey ng aking pagbubuntis or mga ganap-ganap ay pinapanood nyo pa rin po. Salamat po sa mga di ko po na view sa Facebook, nare-replyan sa Messenger. Pasensya na po kasi kapag nasa school ako maghapon talagang halos hindi ako nag-Facebook. Tumitingin lang ng mga updates ng chat ng mga kasamahan sa school or family.
Tapos reply lang doon sa YouTube.
Mm-mm. Kaya hindi talaga. Sa gabi naman kung ano lang yung lumabas sa newsfeed. Mm. Ay, pasensya na po. Nagtatampo na nga yata si ano eh, si Mars Doc Doc Richie.
<laughs>
Ah! <laughs> Ah, sige po.
Sila Tese.
Bye! God bless everyone.